Gusto naman talaga natin lahat yumaman, pero hindi mo masasabi kung anong yaman yung gusto mo eh. Kanya-kanya tayong definisyon ng mayaman eh. Para sa akin lang, yung buhay mo maging masaya. Magiging masaya na yung buhay mo kapag hindi ka problemado sa pera. Kasi kahit anong yaman mo, mapera ka nga, pero broken family ka naman, di ba? Hiniwalayan ka ng asawa. Nagdroga yung anak mo. <laughs> Pero ikaw ang pinakamayaman sa buong mundo. Hindi pa rin masaya. May konsume pa rin eh. Sabi ko nga, bawat level ng buhay, may kanya-kanyang problema. Mahirap ka, may problema. Nasa middle class ka, may problema. Mayaman ka, may problema. Ikaw yung pinakamayaman, may problema. <laughs> Pinaproblema niya yung pagkamatay niya, di ba? Pinaproblema niya na mamatay siya. O paano yung mga iiwan niya? Lahat may problema. Ang sekreto na lang na nakikita ko base sa pananaw ko, maging masaya lang talaga. Pero hindi naman porket, ay hindi, sabi nila maging masaya, eh, wait lang, barkada muna ako. Kailangan daw pala masaya eh. Mag-inom muna ako. Hindi yun, maling kasiyahan yun. Kasi ang pagtapos nung ginawa mo nun, hindi naman maayos ang resulta. Lasing ka nga eh. May hangover ka. Masasabing mayaman ka, masaya ka, yung mga ginagawa mo, ang resulta nun, positive. Hindi naman sinasabi na ang kasiyahan ng tao ay pagyaman eh. Di ba tulad nung sinasabi ko kanina na yung iba nga dyan, wala naman talaga magandang bahay, wala naman sasakyan, pero kompleto yung pamilya, di ba? Yun, masaya din yun. Eh paano na kapag kompleto ko lahat ng yun, hindi ka masingyaman, pero at least buo yung pamilya mo.